Nagdorosa, oh.
Nagsisisi.
At ang mga best actress nominees natin.
Ang mga nanay na bulag.
<laughs>
<laughs> Best Actress number one nominee, number one, Susan.
Nanay na walang pakialam sa anak.
Kay Susan tayo.
Anak, anong problema? Mag-usap tayo.
Ah, galit. Alam mo, may, may sabunutan to.
At ang nominado number two. Nandito po si Nanay Jennifer.
Jennifer.
Ano, anong problema? Pwede natin pag-usapan to.
Ay, ma, medyo mabait ito, ah. Oo. Okay.
Okay, unahin na natin Susan. Susan, halika rito. Actors din tayo. Halika po. Halika dito. O, sino ba una? Si Susan. Kay Susan muna tayo. Ah, mamaya na yung buntis, mahalata masyado.
Ay, mamaya buntis. Ah, to enter daw, to enter si Mami Susan.
Dito po. O, to enter. Okay. Artist ready. On set.
Pinalayas.
Ready?
Ay!
Ano yan? Zombie ba yan?
Buntis hindi aswang, ha? <laughs>
Zombie.
Hmm.
Okay. What up?
Ah, Bante.
Eh!
Ha!
Hi!
<laughs> Ano nangyari sa'yo, anak? May problema ba? Ekwa, ay, shit!
Wow.
Wow. Problemado talaga.
One month pa lang yan.
<laughs>
Paano ko kaya sasabihin sa mga...
Anak, ilang araw na kitang napupunang may problema ka.
Ma?
Ano, anong nangyari sa'yo? Pagtapat mo sa akin yan, anak. Alam mong mahal na mahal kita at kung ano man ang nasa sa isip mo, pagtapat mo sa akin, anak.
Wala, Nay. Wala to. Napuwing lang ako.
Wow.
Hindi to, hindi totoo yan. Matagal na kitang nakikita, kilala kita. Ikaw ay isang matapang na anak, mapagmahal, maunawain. Wala ka.
Nay, si Sansui po kasi.
Sino?
Sinong Sansui?
Yung barkada ni Balmon. Anak ni Nana.
Anak, sino yun? Di ko, wala ka man lang ipinakikilala sa aming mga ganun tao. Sino yun, anak?
Si Sansui, Nay.
Anak, mahal na mahal kita. Alam mo, ang lahat ng, ang lahat ng, ha?
Buntis ako, Nay.
Di ko akalain magagawa mo yung ganyan. Anak, mahal na mahal kita. Lahat ng pagsisikap, ginagawa ko para mapag-aral ka lang. Bakit mo nagawa yan? Hindi mo ba alam na walang ibang magtutulungan kundi tayo lang? Patay na ang ama mo. Ako na lang ang, ang makakatuwang mo dyan. Anong nasasabihin ng mga kamag-anak natin? Na ganyan pa rin tayo? Tinatapak-tapakan nila tayo. Lahat, Inaano tayo, tapos ganyan ang mangyayari sa'yo, anak. Pero, anong nangyari sa'yo, anak? Anong pagkukulang ko?
Eh, eh,
Anong pagkukulang ko, anak?
Hindi ko po alam na yung anong gagawin ko, Nay. twenty-six years na to.
Pero kung ano pa man ang nangyari sa'yo, nandito ako para, para suportahan ka.
Pangil na nang lumabas.
Alam mo, walang ibang magtutulungan kundi tayo. Mahal na mahal kita, anak. Buhayin natin yung batang yan.
Pero, Nay, natatakot po ako, Nay.
Sikapin natin.
Natatakot ako, Nay.
Huwag kang matakot, anak. Walang ibang magma magmamalasakitan kundi tayong dalawa.
Ang kinakatakot ko, Nay, baka paglabas nito, may bigote na.
Alam mo, mahal na mahal kita. Hindi, anak. Sikapin natin, mag-aaral ka ulit. Mangako ka sa akin. Paglabas ng batang yan, mag-aaral ka ulit. At ibabangon natin ang napagsimula nating mga pangarap, anak. Maawa ka. Oh, mahal na mahal kita, anak.
And cut!
Salamat, Nay.
Ah.
Grabe.
Salamat, Nay.
Susan?
Mabait yung nanay.
Lumayas ka!
Mabait.
Mm-mm. Oh, mabait yung atake.
Oo, mabait.
Ito na yung talagang um, oo.
Eto na yung mananabunot sa anak.
Oy, mabagsik.
Oo.
Ready na, nag-ano na siya kanina.
Mabait yung una eh.
Ka.
Mabagsik na to.
Oo, et- eto hindi matanggap.
Direk,
Po!
sino ang matanda? Yung anak o yung nanay?
Yung nasa tiyan po ng, na- ng anak.
Okay, okay.
<laughs> Okay, nominado number two, Jennifer, ready na?
Ready?
Ready na si Ate Jennifer.
Ready?
Okay, artist ready.
Yeah, ready.
Camera. Pilot!
Hey!
Silent!
Ha!
Megan!
Yeah!
Halata ba?
Halata na kaya to? Naku, baka mamaya mahalata ni Mama. Ano kayang gagawin ko?
Anak?
Ay, ay, Nay, Nay, Nay. Ano?
Ano nangyayari sa'yo?
Ay, hinahanap ko lang, Nay, yung garter nung ano ko, nung duster.
Para tumataba ka.
Ay, personal, friend, personal.
Ay, Nay, hindi, Nay. Ah, mahilig lang talaga ako mag-extra rice, Nay.
Hindi, anak. Iba na talaga eh. Umamin ka.
Nay, hindi, hindi, hindi. Hindi, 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 Nay.
Hindi.
Friend, manas ka daw, friend.
Nararamdaman ko. May iba sa'yo.
Sinasampal yan yung ganyan.
Nay, cosplay lang to, Nay.
Ina mo ko.
Hindi to totoo.
Hindi, anak. Umamin ka.
Hindi na.
Buntis ka o hindi?
Hindi nga, Nay. Ako, Nay.
Anak, ina mo ko.
Nay, ako. Ako po, di, oo.
Anak! Ba't ka ganon?
Dali kausap.
Ah!
Ay, ay, ay!
Oo, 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 oo.
Pinag-aaral kita! Tinaguyod ko lahat! Ginawa Ko! Ano ba pagkukulang ko sa iyo, anak?
Nay,
Bakit mo ginawa sa akin to?
pwede naman ako mag-aral ulit, Nay, after nito, Nay. Nine, nine months lang to, Nay.
Sino bang ama niyan?
Si Sansui, Nay.
Siya sasaluwi!
Ay! Yung kapitbahay natin.
Sabihin mo! Susugurin ko!
May power yun, Nay. Hindi mo kaya yun, Nay.
Hindi ka naawa sa akin.
Naawa ko, Nay.
Lahat ginawa ko, tinaguyod ko.
Aray na shot.
Mabuhay ka lang!
Sorry na, Ma.
Mataguyod kita. Pero wala na akong magagawa, anak. Kailangan kong tanggapin lahat to para sa'yo.
Huwag ka naman mag...
Dahil mahal na mahal kita. Ikaw lang nag-iisa sa buhay ko. Hindi kita pagpapalit kahit kanino.
Kaya nga, Nay.
Kahit itong apo ko. Mamahalin ko.
For sure kamukha mo to, Nay.
Sobra, sobra. Anak, kaya natin to. Huwag kang mawala. Nakadito lang ako.
Nay, buntis lang ako pero wala akong sakit.
<laughs>
Hindi naman ako mawawala, Nay.
Anak, mahal na mahal kita.
Salamat, Nay.
Kaya
Oh.
Happy Mother's Day, Nay.
magtatuloy natin to. Kaya natin to, anak. Kaya natin to. Huwag mawala.
And that, hindi ako kamanyan.
Hindi siya ang tatay.
Magiging tatay ko na.
Siya ba si Sansui?
<laughs> Sansui.
Shinsan Sui. <laughs>
Chinchansu yun.
Salamat, Sansui.
Hindi ak.
Wow!
Okay.
Ayan.
Eto na po, malalaman natin kung sino yung best actress natin ngayon.
Ating best actress for today, malalaman natin sa Team Studio. Umpisa natin kay uh, Best Actress nominee number one, Susan!
Ay, Diyos ko.
Ay, oh,
May
Anim.
umalis sila, umalis sila.
dalawa.
Anim lang.
May dalawa, may dalawa.
Busy sila, busy.
Dalawa.
Hmm, may pinuntahan.
Dalawa. Dalawa.
Anim.
Anim ba?
Totoo yung anim mo. <laughs>
Oo, <laughs> totoo.
Masyado ka naman tapat. <laughs>
<laughs> Eto na si Best Actress nominee number two, Jennifer!
Ayoko mandaya. Ayan, anim na raan.
Ayan, hindi na sila busy. So alam na po natin na ating winner for today ay si Jennifer!
Jennifer. Eto, Ate Jennifer. Para sa'yo.
Meron po kayong five thousand pesos. At kay Mami Susan naman, meron po kayong one thousand pesos.
one thousand. Thank you, Mami Susan. Thank you, Jennifer.
Congratulations po. Congrats, Mami Jennifer. At uh, abangan po namin ang inyong big break sa pag-arte. Kukontakin po namin kayo para sa inyong taping schedule and costume requirements.
You know.